Oh, ganito tayo kasi galing tayo sa doktor, guys. So, mainit, sa malamig. Kailangan natin mag-safety. Nakakasira talaga yung ulan, init. Kung sa Bicol, guys, ano to, trangkaso. Trangkaso. So, minsan talaga, guys, may kahinaan yung ating sarili. Kaya, kahit anong ingat mo, <clears throat> ganun talaga ang life. So, lumuluha talaga yung mata ko. Oh. Tulo pa more, sipon. Kung sa Bicol, guys, trangkaso ito eh. <coughs> Mag-iingat po tayong lahat, guys. Ayan, nakapag ano na tayo. Mayroon na akong gamot. Tatlong klase ng gamot, guys. Ayan, sa ano, sa pag-ubo. Ayan, yung mga tabletas, 3 times a day, 2 times a day. Akala ko, oh, magiging okay na kasi nung Sunday pa to, guys. Pero, oh, nag-iba na yung boses ko. Kaya natakot na yung amo ko. Pahinga muna ako dito, guys. Thank you for watching, guys. Hindi ako maka-live eh. Masama yung pakiramdam ni ating. Thank you, thank you. Nilalamig ako, guys, kanina. Ngayon na naman, mainit na naman pakiramdam ko. Hirap talaga yung aircon, tapos labas mainit. Mas mabuti pang wala ng aircon. Bye bye, guys.